Aries. Ang pahiwatig ng gabay. Ngayong araw, iwasan ang maling paghuhusga sa mga tao sa paligid mo. Ang mabilis na conclusion ay maaaring magdala ng hindi pagkakaunawaan at posibleng kapahamakan kung hindi ka mag-iingat. Mas mabuting maglaan ng oras para makinig bago magbigay ng sariling opinyon, ayon sa iyong gabay. Sa usaping trabaho, mahalagang umiwas ka sa chismis. Huwag mong hayaang mahila ka ng mga negatibong usapan, na maaaring makasira ng reputasyon mo. Sa halip, ituon mo ang sarili sa paggawa ng makabuluhang gawain at pagpapanatili ng respeto sa mga katrabaho. Ngayong araw, mas malakas ang iyong sex appeal, kaya't mag-ingat sa mga tukso. Maging mahinahon at pag-isipan mabuti ang bawat desisyon lalo na sa usaping pag-ibig. Pagdating naman sa kamag-anak, maging mahinahon sa pagbabahagi ng nalalaman tungkol sa iyong hanap buhay. Hindi lahat ay dapat mong sabihin ng diretsahan, dahil maaaring magdulot ito ng selos o hindi magandang pakiramdam. Ang dahan-daang pagsasalita, at maingat na pagpili ng salita ay magpapanatili ng maayos na samahan. Aries. Ang kaibigan zodiac ngayong araw ay Leo. Ang mga swerteng kulay ay blue at red, nagbibigay ng sigla at kaliwanagan. Mga swerteng numero ngayong araw ay number 30, number 16, at number 22, nagdadala ng balanse, ideya, at tiwala para sa iyo. Taurus. Ang pahiwatig ng gabay ngayong araw, sa aspeto ng pagmamahalan, may posibilidad na mas maging malinaw ang damdamin mo sa isang taong matagal nang nagbibigay ng halaga sa iyo. Ang mga usapan ngayon ay maaaring magbunga ng mas matibay na pagkakaunawaan, lalo na kung bukas ang puso mo na makinig at magbigay ng pagtitiwala. Iwasan lamang ang sobrang pagiging matigas ang ulo, dahil maaaring maging dahilan ito ng hindi pagkakaintindihan, ang pahiwatig. Pagdating naman sa pera, may magandang oportunidad na darating para mapalago ang iyong pinaghihirapan. Maaring may kasunduan o proyektong kailangan mong pag-isipan ng mabuti bago ka pumirma o pumayag. Tandaan, ang tiyaga at tamang diskarte ang magiging puhunan mo para magtagumpay. Sa pakikipag-deal sa mga dating kaibigan, makikita mo na may mga pagkakataong magbabalik ang dati ninyong koneksyon.
Ang ilang mga alok o suhestyon mula sa kanila ay maaaring maging kapaki-pakinabang, basta't maglaan ka ng oras na suriin kung alin ang totoo at kung alin ang hindi para sa ikabubuti mo. Sa pamamagitan ng pagiging praktikal at tapat, mas maayos na maaabot ang balanse ng samahan at oportunidad. Taurus. Ang kaibigan zodiac ngayong araw ay Sagittarius. Ang mga swerteng kulay ay blue at beige, nagdadala ng kapayapaan at praktikalidad. Mga swerteng numero ngayong araw ay number 12, number 27, at number 30, sumisimbolo ng pagtatapos, bagong simula, at unti-unting pag-unlad. Gemini. Ayon sa iyong gabay, sa pakikipag-transaction, maging mapanuri dahil may mga tao na senyales na ganid, at mas inuuna ang sariling interes ang posibleng makaharap mo. Huwag ka agad magtitiwala at suriin ang lahat ng detalye bago pumasok sa anumang kasunduan. Ang pagiging maingat ay magliligtas sa iyo sa posibleng pagkatalo, ang pinapahiwatig. Pagdating naman sa trabaho, mainam na ipakita ang respeto at pakikisama sa iyong supervisor. Ang pagpapakita ng kooperasyon at pagsunod sa tamang alituntunin ay magbubunga ng mas maayos na relasyon at maaaring magdala ng pabor sa iyo. Sa usapin ng pera, unahin ang mga pangangailangan ng iyong magulang, mga anak, at asawa kung ikaw ay may hawak na pera sa ngayon. Ang pagbibigay prioridad sa kanila ay hindi lamang magdadala ng kapayapaan sa tahanan, kundi magpapakita rin ng iyong malasakit at responsibilidad. Gemini. Ang kaibigan zodiac ngayong araw ay Libra. Ang mga swerteng kulay ay yellow at brown, nagbibigay ng sigla at matibay na pundasyon. Mga swerteng numero ngayong araw ay number 25, number 14, at number 21, sumisimbolo ng kakayahang umangkop, malikhaing isipan, at tamang tiyempo. Cancer. Ang gabay ay nagpapahiwatig ngayong araw, ang pagiging bukas sa pagbibigay ng sariling opinyon ay makakatulong sa iyo. Huwag kang matakot na ipahayag ang nakikita mong tama, dahil sa ganitong paraan ay maiiwasan mo ang kalituhan, at mas mapapansin ang iyong pananaw. Ang tiwala sa sarili ang magbibigay sa iyo ng lakas sa mga gagawin, ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, ang pakikihalubilo sa iba, kahit sa labas ng opisina o lugar ng hanap buhay, ay makakabuo ng mas matibay na ugnayan.
Ang simpleng pakikisama ay maaaring magbunga ng bagong oportunidad, at magpalakas ng pagkakaibigan sa mga katrabaho at maging maunawain. Pagdating sa kamag-anak, mas mainam na maging bukas at tapat sa pagsasalita tungkol sa iyong hanap buhay. Ang pagbabahagi ng nalalaman ay maaaring magbigay ng inspirasyon at magbukas ng posibilidad na makatulong ka rin sa kanila. Ang malinaw na komunikasyon ay magdudulot ng mas malapit na koneksyon sa pamilya. Cancer. Ang kaibigan zodiac ngayong araw ay Scorpio. Ang mga swerteng kulay ay silver at violet, nagdadala ng intuition at emosyonal na karunungan. Mga swerteng numero ngayong araw ay number 29, number 18, at number 25, nagsasaad ng empatiya, koneksyon, at pag-unawa. Leo, ang pahiwatig ng gabay sa pamamahay, iwasan ang pagiging sobrang matahimik o tahimik lamang, dahil maaari itong magdala ng bad energy, na nakakaapekto sa samahan ng lahat. Ang masiglang pakikipag-usap at pagbibigay ng positibong vibes ay makatutulong upang maging maaliwalas ang paligid at bumubuo ng good vibes, ng swerte, sa inyong lahat, ayon sa iyong gabay. Sa usaping pagmamahalan naman, ngayong araw ay mainam na maging mas masuyo, at magbigay ng atensyon sa iyong minamahal. Ang maliliit na pagpapakita ng lambing at suporta ay makakapagpasigla sa relasyon at mas makakatulong upang matuloy ang mga pinapangarap ninyong dalawa. Pagdating naman sa trabaho, dapat mong tapusin ang mga nakaatang na gawain. Ang pagpapabaya o pagpapaliban ay maaaring magdulot ng mas mabigat na suliranin sa hinaharap. Ang disiplina at pagtutok sa oras ay susi para maiwasan ang anumang komplikasyon sa pinagkakakitaan. Leo, ang kaibigan zodiac ngayong araw ay Capricorn. Ang mga swerteng kulay ay gold at black, nagdadala ng kapangyarihan at karunungan. Mga swerteng numero ngayong araw ay number 8, number 19, at number 26, sumisimbolo ng tagumpay, disiplina, at matibay na pagpapasya. Virgo, ang gabay kapalaran mo ay nagsasabi, sa usapin ng mga kaibigan, mas mainam na umiwas muna ngayong araw. May posibilidad na madala ka nila sa maling sitwasyon na hindi mo inaasahan. Ang pagpili ng tamang samahan ay makakaiwas sa gulo at hindi pagkakaunawaan. Pero may aura ka ng buenas sa pagpirma ng mga bagong pagkakakitaan ayon sa iyong gabay.
Para naman sa pagmamahalan, mahalaga ang pagiging mas maunawain ngayong araw. Ang pagpapakita ng pasensya at pag-unawa sa damdamin ng iyong kapareha ay magbibigay ng mas maayos na daloy sa relasyon. Ang pagiging bukas loob at kalmadong kausap ay susi upang mas mapalapit ang isa't isa. Pagdating sa pera at trabaho, kailangan mong maging masinop. Ingatan ang bawat pinagpaguran mo, dahil may posibilidad na biglang may lumapit at makipag-usap tungkol sa mga bagay na hindi mo agad dapat ipagkatiwala. Ang maingat na pagpapasya ay makakaiwas sa pagsasayang ng pinaghirapan. Virgo, ang kaibigan zodiac ngayong araw ay Pisces. Ang mga swerteng kulay ay green at cream, nagdadala ng paggaling at katiwasayan. Mga swerteng numero ngayong araw ay number 6, number 11, at number 28, sumisimbolo ng balanse, pagtulong sa iba, at pagsunod sa natural na agos. Libra, ang pahiwatig ngayong araw, pagdating naman sa trabaho, hindi kailangang pilitin tapusin lahat kaagad-agad. Ang tamang paggawa ng plano, at unti-unting pagtupad sa mga gawain, ay magbibigay ng mas maayos na resulta. Ang hindi pagmamadali ay makakaiwas din sa pagkakamali at stress sa hinaharap. Bawal ka muna makisama sa tukso ng pagmamahal. Sa hanap buhay, baka ikaw ay makakuha ng ikakalungkot ng hindi mo namamalayan, ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, mas malakas ang iyong sex appeal, kaya't mag-ingat sa mga tukso. Maging mahinahon at pag-isipan mabuti ang bawat desisyon lalo na sa usaping pag-ibig. At sa pamamahay, ang pagiging tahimik at matahimik ay mas makakabuti sa iyo, at sa mga kasama mo. Ito ay magbibigay ng payapang enerhiya, na makakapag-alis ng tensyon, at magdudulot ng maayos na kapaligiran. Sa pagmamahalan, hindi kailangan na sobra-sobrang masuyo ngayong araw. Ang pagiging simple at natural na pagpapakita ng damdamin ay sapat upang mapanatili ang balanse sa relasyon, at hindi rin ito mabibigatan ang iyong kapareha. Libra, ang kaibigan zodiac ngayong araw ay Aries. Ang mga swerteng kulay ay pink at sky blue, nagbibigay ng kabaitan at maayos na komunikasyon. Mga swerteng numero ngayong araw ay number 34, number 15, at number 23, nagdadala ng seguridad, plano, at mapayapang interaksyon.
Scorpio, ang pahiwatig ngayong araw, sa tahanan, huwag masyadong magpakita ng sobrang pagmamasid o pakikialam ngayong araw. Hayaan mong matuto ang mga kasama mo sa kanilang sariling karanasan. Sa ganitong paraan, mas magkakaroon sila ng lakas ng loob na harapin ang kanilang mga pagkakamali, ang pahiwatig. Pagdating naman sa trabaho, hindi kinakailangang ipakita lahat ng nalalaman mo agad. Ang pagiging kalmado at pagtutok lamang sa mga kasalukuyang tungkulin ay sapat na para mapanatili ang tiwala ng iyong boss. Ang hindi pagmamadali ay makakaiwas din sa labis na pressure. Sa pangarap mang tungkol sa negosyo, hindi mo kailangang unahin ang pag-aaral ng detalyado bago magsimula. Minsan, mas mainam na magsimula agad, at matuto sa aktwal na karanasan na dahan-dahan na maingat. Ang pagtuklas sa proseso habang ginagawa ito ay maaaring magdala ng kakaibang ideya at oportunidad. Basta dapat ay positive lagi ang iniisip ay mas lalabas pa ang mga sariling kaalaman. Scorpio, ang kaibigan zodiac ngayong araw ay Aquarius. Ang mga swerteng kulay ay maroon at white, sumisimbolo ng lalim at kaliwanagan. Mga swerteng numero ngayong araw ay number 10, number 13, at number 24, nagdadala ng pagbabago, lakas ng loob, at paglaya. Sagittarius, gabay kapalaran ngayong para sa iyo, na pahiwatig. Sa pakikipag-transaction, maaari kang makatagpo ng mga tao na handang magbigay ng patas na usapan at makipag-cooperate sa iyong layunin. Ang pagtitiwala at bukas na komunikasyon ay magbibigay ng mas mabilis at maayos na resulta sa iyong kasunduan. At mainam din kung may dapat ka nang tapusin na desisyon, ay iyon ang gawin, senyales siya na makakatulong sa pamumuhay, ayon sa iyong gabay. Pagdating naman sa trabaho, hindi kailangan na masyadong umasa o makisama palagi sa supervisor. Ang pagpapakita ng sariling inisyatiba o natural mong karunungan, at pagiging independent ang magpapatunay ng iyong kakayahan at magdadala ng respeto mula sa iba. Sa usapin ng pera, huwag mong gawing pangunahing prioridad ang lahat ng pangangailangan ng iyong pamilya ngayong araw. Maglaan ka rin ng bahagi para sa sarili mong pangangailangan at personal na seguridad. Ang balanseng pamamahagi ng pera ay magbibigay ng mas maayos na daloy ng iyong pinansyal na sitwasyon.
Sagittarius. Ang kaibigan zodiac ngayong araw ay Gemini. Ang mga swerteng kulay ay light blue at orange, nagdadala ng malawak na pananaw at positibong enerhiya. Mga swerteng numero ngayong araw ay number 7, number 20, at number 29, nagdadala ng bagong ideya, inspirasyon, at pag-angat. Capricorn. Ang pinapahiwatig para sa iyo ng gabay, sa mga kaibigan, magandang makisalamuha ka ngayong araw. Ang kanilang presensya ay maaaring magdala ng magaan na pakiramdam at magbukas ng bagong oportunidad. Ang pagtitiwala at pakikipag-ugnayan ay maaaring maging daan para sa mas malalim na samahan. Pero may kahinaan ang swerte mo sa paggawa ng pagpirma o pagbibigay ng pangako, ayon sa iyong gabay. Sa pagmamahalan, hindi kinakailangang masyadong magpakita ng labis na pag-unawa. Ang pagiging direkta mo at malinaw sa iyong saloobin ay makakapagpatibay ng tiwala at komunikasyon sa relasyon. Ang pagiging tapat ang mas makakatulong ngayon. At hindi mawawala ang positive vibes sa pag-iibigan. Pagdating naman sa pera at trabaho, huwag masyadong maging istrikto o masinop. Ang pagiging bukas sa tamang pakikipag-usap at pakikipag-share ng mga plano ay maaaring magbigay ng bagong ideya at makakatulong din sa pag-unlad. Ang pagiging flexible sa ganitong sitwasyon ay magbubunga ng magaan na daloy sa trabaho at pinensya. Capricorn. Ang kaibigan zodiac ngayong araw ay Cancer. Ang mga swerteng kulay ay navy blue at gray, nagbibigay ng propesyonalismo at emosyonal na kontrol. Mga swerteng numero ngayong araw ay number 17, number 12, at number 31, simbolo ng pamumuno, sipag, at pagkamit ng pangarap. Aquarius. Ang pahiwatig ngayong araw, sa pakikipag-deal sa mga dating kaibigan, maging maingat ka sa pagbabalik ng koneksyon. Hindi lahat ng alok o isang mungkahi ay para sa iyong ikabubuti. Ang ilan ay maaaring magdala ng kalituhan kung agad mong pagbibigyan ng walang masusing pag-iisip. Piliin lamang ang ugnayan na tunay, na makakatulong sa iyo at iiwas ka sa posibleng problema, ayon sa iyong gabay. Pagdating sa pera, maaaring kailangan mong maging mas praktikal kaysa agresibo. Iwasan ang padalos-dalos na pagpapasya lalo na kung may kasunduan o proyekto na inaalok.
Mas mainam na maghintay ng mas malinaw na pagkakataon bago kumilos, upang hindi ka mahirapan sa dulo. Sa aspeto ng pagmamahalan, may posibilidad na magdala ng distansya o alinlangan ang kasalukuyang sitwasyon. Maaaring hindi lahat ng emosyon ay malinaw sa ngayon, kaya mas makabubuti kung maglalaan ka muna ng panahon para unawain ang sarili bago ka lubusang magbukas ng damdamin. Ang pagiging tapat at mahinahon ay makakatulong para hindi lumayo ang taong nagbibigay halaga sa iyo. Aquarius. Ang kaibigan zodiac ngayong araw ay Taurus. Ang mga swerteng kulay ay green at ivory, nagdadala ng inobasyon at kalinawan ng layunin. Mga swerteng numero ngayong araw ay number 6, number 22, at number 30, nagsasaad ng matatag na pundasyon, tamang desisyon, at maayos na ugnayan. Pisces, gabay ng kapalaran ngayong araw, sa tahanan, maging mapagmasid ngayong araw, upang kaagad kang makapagbigay ng tamang payo o advice sa mga mahal mo sa buhay. Sa ganitong paraan, maiiwasan nila ang paggawa ng mga pagkakamali na maaaring makaapekto sa kanilang kinabukasan. Maganda ring magbigay ka ng advice tungkol sa kalusugan, gaya ng wastong pamamahinga at tamang pagkain, upang manatiling malusog ang buong pamilya, ayon sa iyong gabay. Pagdating sa trabaho, pagkakataon mong ipakita ang iba pang nalalaman mo. Ang pagpapakita ng bago mong kakayahan at talento ay magbibigay sa iyo ng dagdag na tiwala mula sa iyong boss at mga katrabaho. Ang pagpapakita ng inisyatiba ay magbubukas ng mas magandang oportunidad. Sa mga pangarap tungkol sa negosyo, hindi masamang magsimula muna sa pag-aaral ng mga hakbang at detalye sa nais mong gawin. Ang pagkuha ng tamang kaalaman bago magsimula ay magbibigay ng mas maayos na direksyon at mas malaking posibilidad ng tagumpay sa hinaharap. Pisces. Ang kaibigan zodiac ngayong araw ay Scorpio. Ang mga swerteng kulay ay red at silver, nagbibigay ng katahimikan at koneksyon sa kamalayan. Mga swerteng numero ngayong araw ay number 9, number 18, at number 27, nagsasaad ng kaliwanagan, pagmumuni-muni, at mas malalim na pagkaunawa.